<laughs> Guys, ito. <coughs>
Hello guys, welcome to my vlog.
Nanguha ako pagkain, guys. Ano ba yan? Bakit isda?
Binabati ko yung mga tropa ko dyan ah.
Hi vlogs!
Guys, oh, ay, bilat mo nga malaki. Bastos ka.
Yung I D mo doon.
Nanguha ako pagkain, guys. Wala na.
Ang ng kanin.
Ayoko. Guys, nanguha ako ng pagkain. Tapos, na. Na. So, guys, oh. Ayaw ako bigyan ng pagka.
Welcome to my vlog.
<laughs> Binibigyan ako, guys, pero walang ano, walang ulam.
Ito, bagoong.
<laughs> Ayoko niyan.
Ba, allergic?
Tanga na, mamaga yan boy. <laughs> Parang ano yan, alam mo, isdang ano. Ano ito yung lumulubog bigla.
Guys, is, is,
<laughs>
Pampal, pampal.
thank you, Bars. Nakakuha naman ako pagka. <laughs> Bibigyan ako ng pagkain, wala namang ulam. Ang ano talaga nito. Balik ko na nga sa'yo, ayoko.
Sabaw, sabaw. Guys, kain guys.
Kain, shout out sa mga bakla. <laughs>
Shout out sa mga bakla ko dyan ah.
Mga bakla daw niya, guys. Shout out. Nanguha ko pagkain, tapos ang binigay sa akin buntot. You know, you know, may kasalanan si paring ko. <laughs> Hmm? Saan binibigay sa akin? Bye-bye, guys. Naubos ko na yung pagkain nila. Pogi yan, guys. Mga available yan, guys, sa Sucat. Single yan.